Muling iginiit ni Senador Christopher Bong Go na Pilipino ang dapat humusga sa kapwa Pilipino. Ito naging reaksyon ni Senator Go matapos na sabihin ni dating Senador Antonio Trillanes IV na nakapagsagawa na ng partial investigation sa Pilipinas ang International Criminal Court o ICC. Ayon kay Go, maayos na umiiral at ipinatutupad ang judicial process sa Pilipinas kung kaya't hindi dapat na manghimasok ang ICC sa bansa. Aniya, dapat ang Philippine Court lamang ang maaaring humusga kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ipinunto pa ni Go na ibinuwis ng dating Pangulo ang kanyang buhay mabigyan lang ng magandang kinabukasan ang mga kabataan laban nga sa droga at maayos na peace and order sa bansa. Pilipino na aniya ang humusga kung nakakalakad ba ng ligtas sa gabi ang mga kababayan, lalo na noong panunungkulan ng dating presidente.
Gaya ng previous position ko, only Philippine courts operating under Philippine laws can judge former President Duterte. Ibig ko sabihin dito, we have a working judicial system. Pilipino po ang dapat humusga sa kapwa Pilipino. And let be the Filipino people be the judge. Kayo po ang humusga kung nakakalakad ang mga kababayan natin ng tahimik at ligtas noong panahon ni former President Duterte. Ginawa ni dating Pangulong Duterte ang lahat para po sa ating mga anak, para hindi masaktan. Siya po ang nag-restore ng peace and order sa ating bansa. Buhay niya po ang kanyang itinaya para po sa kinabukasan ng ating mga kababayan.
Ako, si Jojo Sikat, walang inatrasang balita.